P H Party List, bagong henerasyon, harapin ang bagong larangan. P H Party List, abutin ang pangarap. Sama-sama tayong bumangon sa kahirapan. P H Party List ang kaagapay nyo. P H Party List.
Dahil sa B H Party List, may pag-asa kaming makapagtapos ng pag-aaral.
Sambayanan, komunidad ang pinag-uukulan,
Sa aming edad, bihira kaming mapansin, pero ang B H Party List, hindi kami kinalimutan.
Naiangat ang katayuan sa buhay, malawak ang nasasakupan.
Bilang isang solo parents, mahirap buhayin ang pamilya. Salamat sa B H Party List, may katuwang kami sa hamon ng buhay.
P H Party List, bagong henerasyon, harapin ang bagong larangan. P H Party List, abutin ang pangarap. Sama-sama tayong bumangon sa kahirapan. P H Party List ang kaagapay. P H Party List, bagong henerasyon. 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 P H Party List.